Isang napakagandang umaga sa ating lahat, no, mga ka-farmers. So sa umagang ito, share lang po namin sa inyo ang technique sa pagtatanim ng ampalaya. So ganito lang kabilis, no, ang pagbutas. Okay, so sa nagtatanong sa akin sa planting distance sa pagtatanim ng ampalaya, hill to hill, 1 meter, row to row, 2.5 meter, yun lang po. So malapit na po kaming magtapos. So ganito lang kabilis ang pagbutas. Yan ang technique. Tapos sa pagtatanim, yan. Oh, ganito lang na mga ka-farmers. Tapos ako ang nagdidilig sa mga naitanim na mga punla. So may dinidilig po tayo ng tubig. Ito po. So nilagyan po natin ng Bioagronica Plus. So ito po, no, soil conditioner, root growth, antivirus, antibacteria, antifungus. Yun po ang ating ginagamit, no, sa mga punla natin. So yun po ang didililig natin. So pagkatapos ng magtanim, kahit mainit ang panahon, so ito po ang ating ididilig. So ulitin ko, soil conditioner po siya, root growth, antivirus, antibacteria, antifungus. So 5 in 1 po siya mga ka-farmers, mga ka-viewers. Okay, so sa isang drum nilagyan lang natin, no, ng 200 ml. So ibig sabihin pag may isang litro ka, may 5 drum ka. Okay, so yon, papasilip ko sa inyo. Hindi po tayo nagbabasal mga ka-farmers sa mga ano natin, ampalaya. So ang ginagawa natin, dinidiligan lang natin ng tubig na may Bioagronica Plus. So pag ano, linagyan natin ang tubig ng Bioagronica Plus, malaking bagay po para makaiwas tayo sa tinatawag nating antivirus or fusarium wilt at saka bacterial wilt. So yun po, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang maibabahagi ko sa inyo. So ngayon, diligan natin, no. So ito po, bawat puno. Ganito lang po para hindi malalanta kasi mainit ang panahon. So yung punla natin na itinatanim ngayon, 8 days po siya.
So may mga bisita tayong pumasok, oh. Hindi natin sila inaalaw. Bakit pumasok sila ng diretso? Hindi man lang nagtanong. So ganyan lang pagdilig mga ka-farmers sa ating mga naitanim na mga punla para hindi malalanta. Yan. Tapos diligan kasi sobrang init, no? Tingnan nyo, sobrang init. Okay, so sana po may na itutulong po ako sa inyo. So ganyan, may nagtanim, may nagdilig. So ang bilis lang, no, magbutas gamit ang ano, may dalawa kaming makina. <laughs>
Oscar! Carmen. Basig na mo ipabangagan niya guys.
Oh.
Ayaw mo muka ikog og sampit na mo kay mubangag ni andam.
Do. Hi, tapos na.
Init kayo guys. Tapos na ang pagbubutas guys.
Salamat. <laughs>